Yo mga idol, nandito tayo ngayon sa Talahiban Second. Magandang bakbakan to. Rival game ito, Small Syndicate versus Barikis. Let's go, good luck both teams. Ay, nagkakagalo mga ugalats, mga Tagalog. Maliligaw, maliligaw. Yeah, yeah, mga ugalats. Oo, oh, oh, kaway na lang, kaway na lang. Oh. Mapapanood nyo to sa G M A. Yo mga idol, kasama natin ang Finals M V P, yung nag-champion nung nakaraan sa Small Syndicate, si Michael Villanueva. Idol, anong preparation nyo sa larong to? Kalaban nyo ulit yung nakakalaban nyo last year. Tapos nag-combine pa sila.
Ah, ang preparation namin ngayong taon is binawas, binawasan namin yung pagtitikol. Kaya yun. Tsaka ta- sobra sa tulog, yun. Yun, idol.
Tagalog, manyakis! <laughs> Kasama naman natin ngayon ang season M V P na si Ivan Mendoza. Idol, kalaban nyo ulit ang kalaban nyo last year. Anong preparation nyo sa larong ito?
Ah, wala, kondisyon lang. Tamang dasal-dasal lang.
Tagalog, thank you, thank you.
Sir, sino sinusuportahan nyo dito? O yan, tawa ng tawa si Ogalat. Nakaw, nasunugan pa ata. Paano kaya maglalaro na rin? May harang, eh di lilay up doon sa gitna. Yo, nagkakagulo na, nagkakagulo na, nagkakagulo na. Pogi ng Batangas, nanonood. Ano ginawa mo? Ay, supportive din naman. Tagalog. Yeah, sasayaw, sasayaw, sasayaw.
Ang mukha, Tagalog.
Hey, best player! Star, star player ng Barikis. Angelo Bolante.
Ay, taga Maynila, naka-foundation.
Iyon na! Hinagis na ang papaya mga idol. Sinong muna makakabiso ang makakadalay ng Tagalog shot? Tingnan natin. Yawn, huwag kakalimutan nga palang i-like and share, i-follow mga Katagalog. At i-comment nyo kung taga saan kayo na malaman natin kung saan umaabot ang video natin. Aw, ito, Baka rin na makakabisa. Oh, ito, pinasa kay Kawan. Turtleneck, ah, nagmamadagaos, pinukol, at Tagalog siya. Tabay ayos din nga naman eh, takbong mayaman. Ay, ang pangalawa naman, ika nga ay not this time, baon sa pansitan. Yan na, dumagos na. Walang pito, nakuha. Ay, sinakmal ng bulay, kala mo'y nanakmal ng mangga. Iyaw, nang unang puntos ng Barikis mga idol, are. Tanggol, pumukol, tungkab, nakuha ni Nueve, nadali, eh, nadali din ang masipag-sipag eh. Iyaw, nang tinatawag na Tagalog shout. Pagkakaganda ay pumailalim pa yawn. Nadali ng Manila boy, takbong mayaman din naman. Iyan na, ito na, lumipad na. O iniwan ay halos arin ang pumupuntaws. Aring Jimenez din sa first quarter, napakagandang pasa, nagparaining. Parang washing machine na eh, nagpaikot-ikot eh. Na Bagnes, nangangaldag sa ilalim ng araraw. Atibay din ang katawan ay, bukang-buka din naman. Iyan na, Mendoza, pumupumek, ay, yun, tinatawag. Kumbaga sa bilyar ay walang tiririte, isang kamay lang. Aware, unang tira, nakuha ng pangalawa ay mahuhusay sumakmal eh. Matataas tumalon na rin kulay puti. Yan na, Jimenez, nagmamadagaws. Bali nga pala mga idol, nung una sila nagkalaban, panalo ditong kulay puti. Ngayong championship, sino kayang mananalaw? Tingnan natin kung makakabawi ang kulay pala. Sa pula, sa puti, ika nga. Yaw na, abay! Nakadali na, may highlights na. O ito, volante na naman. Ay, talagang mainam din nga naman ang binitaw na rin. Nakailang kabtil din na rin three points eh. Ika nga, it's your day. Ito na, dose. Ay, pasa pala yaw. Napaganda pa ika nga ay. Parang lamigin. Nagsuot pa ganang kuwan, di ko hilyaw. Yan na, para nanakmal ng pork chop ay. Anong tibay din dumukaut? Yan na, Villanueva, dumagos na. Napakagandang tira, umupo pa sa ere ay. Ayos din nga naman. Yan na, Tagalog, pinasa. Ayos din. Tanggol, pinasa kay Rigor, pumek. Yun na, ay, pagkakatayog din naman, may kaunti pa ilabas ay palinguwak ng tirang iyon ay. Wari ko'y hapaw. Ika nga naman din eh, at dadagusan na. Yan na, Villanueva, napakagandang pasa. Gayon ang mga point guard, napakahusay. Tagalog lang. Abay, kita nyo guys, may pasa na, may tira pa. Nang araro pa sa ilalim, mare. Kabilis din naman na rin, kala mo'y din bat batras kung magdadali eh. Iyan na, matatapon pa nga sa baw. Yun na, hinagis na. Abay, saktong-sakto, iba rin pag magkapatid eh. May chemistry na. Yung bagang magkatabi matulog pag hindi pa nga nag-aamuyan ng magkakapatid na yan. Yan na, nagmamadagos na naman nito. Yun na, Sumag-ak na naman, talagang may shooting din na rin, kumbaga may solar runs. Ay, talagang may bilis din. Buti na lang na follow up na rin Nuibing Tagalog na ito. Ah, ah, yan na ang pangalawa naman. My day! One week my day. Papalitan na lang ang sound. Siya na, ah, nagkuyo mo sana, dumadagisdis na. Aw, magandang pasa. Pag na naisala mo pa yan, ay totoo na yan. Mainam yan. Dumagisdis na, ay sisir na sisir din naman. Yun na, may pang my day na ulit. Tagalog. Talagang hindi din na rin papatalo eh. Ogalats! Tingnan natin mga Katagalog kung sino makakapag-set ng tone dito sa fourth quarter. Maganda. Ito na ang last quarter. Sino ang mananalo dito? Ah, ay talagang lumipad na. Kala mo'y Air Asia eh. Kala mo'y eroplano dumagos yun. Napakaganda sana eh. One week my day na naman eh. Yan na. Mendoza, nagmamadagos, dumagisdis na. Abay, kala mo'y banal pa eh. Anong gilas din? Mabilis din. Ito na, Villanueva, all alone, pinahirap pa. Instead na itutok. Ay talagang hahapuin ka niyan. Mendoza na naman, lumipad. Ay, Tagalog. Lumilipad na dito ang mga player ng Barikis. Ah, ay, talaga anong pinagkakain nyo? Are, magandang pasa. Kita nyo gayon, umupo pa sa ere. Napakagandang connection. Adobo connection. Yawn, humiga ng isa down. Magandang pasa pa. Abay, inabot ka dyan. Napakagandang depensa mula kay Matining. Yun na, lumipad na. Dito magkakaalaman sa fourth quarter kung sinong magtatanghaling kampiyon. Talagang napakaganda din at napaka-sports ng magkabilang team mga idol. Skills to skills ito mga idol. Yun na, pumukol para si Devin Booker din naman. Tatapon pa ang sabaw dito. Halos patapos na ito mga idol. Naghahabol dito ang kulay pula. Sino mananaig? Walang tinawag na foul. Nagmamadagos na naman ang kulay puti. Anong gigilos din naman siya? Iyon na, dumagos na. Unti-unti nang umaalagwa ulit ang kulay puti. Ang mga bata ni Tanggol, yun na, abay, Tagalog. Dito na, natapon ng sabaw, unti-unti nang sumasaya ang mga Ogalats. Doon na nakuha ng Small Syndicate ang kampyonato. Congratulations sa inyo, both teams. Napakagandang laban. Talagang ayos na ayos eh. Talagang dikdikan hanggang huli. Ayos din.